One more update tayo mga kaibigan. After they watched the first three episodes, Miss Cora Vidanes and Sir Carlo Katigbak were so proud of Donny, Maymay, and Kyle Echarri kasi na Kyle Echarri. Kasi nakita ko po nang tinap ni uh, Mister Carlo Katigbak si Kyle Echarri, Donny, and then Maymay mga kaibigan. And here is Miss Cora Vidanes. Kinilig pa! O, di ba? Bahala ka dyan. Basta ang interpretation ko dyan. Kinilig, masaya, at super proud kay Donny Pangilinan. Ayun, nakatagilid po si Belle Mariano at hindi ininda si uh, uh, Donny Pangilinan kasi siguro nakita niya sa episode two yung yakapang Donny and Maymay. But we're not uh, putting uh, more words into that one kasi nga mamaya ako nga, ako na ang awayan ninyo. Basta yun lang yung interpretation, interpretation ko dun, parang na-hurt ba si Miss Belle doon kasi syempre siya ang ka-love team. But then this is just a project, Belle Mariano. Don't worry about that. This is just a project and there's nothing more than that, okay? So let's watch this video. Ayan, that's Miss Cory Vidanes and this is Mister Carlo Katigbak.
Nalalantad ito na. Nalalantad ito na. Nalalantad ito na.
Ayan, hindi nakita dito yung pagtap ni Mister Carlo kay Maymay, but then I saw that mga kaibigan uh, sa post ni Mister R J De La Fuente. Ooh, lala! So yes mga kaibigan, yan po muna ang ating pa-update. Huwag magalit sa akin. Yun lang yung interpretation ko doon. Pero yes, I'm happy for what is kung anong nangyayari sa Roja mga kaibigan. Maymay Andoni is saying, magugulat na lang talaga tayo sa mga eksena. Ina-expect nyo ba? Uh, ina-expect nyo ba ito? Hindi, di ba? Lalo na't may jowa reveal at walang magkakadevelopan sa serye effect bago pa i-air itong Roja. Ginulat nyo kami galing, mare, more pa, pare, grabe. Huy, bakit may paganito naman kasi? Ah, diba? Walang kema to mga kaibigan. This is K-drama effect. Ganito ang K-drama. Talagang uh, mapapakilig ka kahit mala-action pa yan dahil sa da- dala ng kanilang storyline na talagang magpapatibok ng mga puso nating lahat at magpapa, magpapabata sa atin. Diyos ko. Balik teenager po si Alexander Lexter Jules ng dahil dyan. Nang dahil dyan, proud na proud po ang nagmamahal kay Donny. At binigyan nila ito ng malaking billboard kung saan man ito. We did it. Huhuhu, love you all. Proud of us, Donators Philippines. Along, hindi ko alam. EDSA ba yan? May Dunkin' Donato. Ayan sa Ro. Hala. Tingnan nga natin ulit.
So, ayan. All about Donny Billboard, mga kaibigan. And that is it. Ang ating pa-update muna. Alexander Lexter Jules. I will see you. Diyos ko, magbasa tayo ng Twitter. Hindi matapos ang isang araw, mga kaibigan. Sa napakadaming uh, positive review from all over the Philippines. Hala. Ang sabi dito pa muna bago ako mag-end. Madam Lorna Tolentino, duda ako sa'yo. Kinamkam mo po ba ang lupain ni Miss Luna Javier? Kasi balita dito, sabi ni Donny Pangilinan, si Luna Javier pala ang may-ari ng lupa ng La Playa Roja bago pa man ito nagkaroon ng hotel. Oh, let's, ng resort. Let's go watch this.
My family got that growing up. We would go by the beach, we would A T V around, play hide and seek. I don't know, I just imagine everything we do in the resort. So we know the ins and outs of the resort by heart. And Luna's family used to own the land of La Playa Roja. So my family got that from them. And Liam Roja, well, by the name itself, is the son of Matt. Growing up.
So, yan po. Yan po ang revelation ng isang Donny Pangilinan kung bakit, bakit magkakaibigan silang tatlo ni Maymay, ni Donny, at saka ni Kyle. Alexander Lexter Jules, gandang gabi po mga kaibigan.
Pare,
Hmm.
naalala mo ba yung tinuro sa'yo ni Lolo Ben?
Alin doon? Sige na, last hug. Wala na ako.
Pare,
Hmm.
naalala mo ba yung tinuro sa'yo ni Lolo Ben?
Alin doon?
Four.
Yan. Yan, happy na to. Bigyan masaya. Yeah. Good. Okay, pang, pang chef, pang picture. Ay, okay, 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 okay. Okay. Boom. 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 Okay, pang chef, featuring. Nakaganyan. Yung very formal.
Pang magazine.
Pang magazine chef. Yan. Ready?
The Bear.
Yes.
Very solid.
Chicago. Boom. Up. Boom. Hold.